Okay, uh, mga kabirada, dito tayo ngayon sa may uh, bayan ho ng Buruanga, no? Uh, ito ba talagang uh, tiniis natin paakyat mula doon sa highway papunta dito sa housing project na itong housing project ngayon, kung makikita nyo sa likuran ko, yung housing project na yan, ah, yan. Ilan taon na yan, mga sira-sira na ho yan, hindi na mapakinabangan mga kabirada. So grabe ang uh, pag uh, uh, sayang ng pera ng uh, gobyerno na dapat uh, ito ay para ho sa mga taong mahihirap, sa mga taga Buruanga. Ayan, tingnan nyo po, ilan taon na ho yan. Limang taon na yata ito na nakabingbing. Giba-giba na po para makita ninyo mula dito sa taas, ayan, makikita ho ninyo ang sitwasyon, no, ng uh, housing project na yan. Nan, sus, grabe. Inaksayahan lang ang pira, tapos giniba. Yung sa likuran ko na hindi nakikita, so may building pa yan dyan mga kabirada. So alamin natin ang mga kalsada, yung mga ginawang building, mula mga kabirada sa highway paakyat dito, mga dalawang kilometro eh, no? <clears throat> Sa highway lang ha, sa highway. Kung galing ka pa bayan ng Buruanga, so ma malayo-layo mga kabirada, takbuhin. Malayo-layo, di ko ma-estimate, no? Pero ayan, pinakikita ko sa inyo dahil dito kami sa kabundukan ngayon, wala itong kabahayan. Uh, dito sa lugar na ito, walang bahay dito na makikita. Yan lang ho, itong housing project na uh, abandonado na ngayon mga kabirada, abandonado na. So abangan nyo at uh, siksikin natin mga kabirada bawat uh, eskinita o bawat street sa nasabing uh, housing project dito sa may barangay Bagong uh, Bayan, Bayan ho ng Buruanga, Aklan mga kabirada. Yun. Okay. So yan ang ka ah, yan ho ang mga kabahayan dito ngayon, yung tinatawag nilang housing project mga kabirada, na kung saan makikita ho ninyo, ayan oh. <coughs> Yan. Ayan. Sige. Tiyagaan natin ito pag-ikot dahil ito ay ang maitutulong lang ho natin sa ating mga kababayan. Ayan. So limang taon na ito mga kabirada. Wala na ho itong pagsabi, sabi nila aayusin. Mukhang uh, inabandon na nga, eh, abandonadong lugar na mga kabirada. Abandonadong lugar na, no? Yan, di mo na makikita ang pader, oh. Puro na makikita, oh, punong kahoy. Ayun, oh, ayun. So dito din, ganun din, yan. Makikita mo yan dyan, puro abandonadong lugar na. Yan. So itong street na ito, yung binabaybay ko ngayon. Ah, so marami pa dyan. Marami pa ho ito mga kabiradang ano, maraming ah uh, uh, housing project pa, no? Na Marami pa ho mga unit dito na uh, walang mga sira-sira, oh. <coughs> Walang ano, walang yan, yan, yan. <coughs> Limang taon na po. Kaya panawagan ko kay Bo, uh, Presidente Bongbong Marcos at sa ating uh, sekretary ng uh, uh, National Housing Authority, dapat tutukan nyo ito po kung ano na nangyari dito, ha? Dahil ito, ayan. Ha? Wasak-wasak ho. Yan, ang dami. Mga nasa two hundred plus yata ito. No? two hundred plus, sobra lang mga uh, kabirada. Ito pa. Direkta tayo dito. <clears throat> Ayan. Ha? Okay, ito. Dito sa dulo. Yan. Yan, oh. Yan. Itong sa dulo, mga kabilya pa lang. Ayan, oh, mga kabilya pa lang ang tayo. Oh. Ayan, oh. Ayan. Kabilya pa lang ho yan ay tayo. Ayan. Puro pa lang kabilya yan, mga kabirada. So, ibig sabihin, wala na po. Nahihingal ako. Ayan. Kabilya, ganun din dito sa kabila. Ayun. Kabilya ho yan. Okay. So, yan. Ayan mga kabirada ang sitwasyon ngayon sa lugar kung saan makikita ninyo ang housing project nito dito sa may barangay Bagumbayan. <clears throat> Yan. Okay. Ayun, marami pa, marami pa ito. Basta nasa two hundred plus mga kabirada itong housing project na ito. So hanggang dito lang muna. At abangan nyo ang kadugtong.